Makiisa sa kauna-unahang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM election sa Mayo ng twenty twenty-five. Ito ang panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga residente ng Bangsamoro Region nang pangunahan niya ang ikasampung anibersaryo ng paglagda sa Comprehensive Agreement on Bangsamoro o C A B sa Maguindanao del Norte.
I urge you, safeguard those rights, empower yourselves, take part in our shared task of nation building. Hindi lang, hindi lamang ako umaasa na malinis at mapayapa ang halalang ito, pero higit sa lahat, ang bawat kandidato ay tangan ang prinsipyo ng Bangsamoro muna, ang Bangsamoro muna bago sarili. Sa ikasampung anibersaryo sa paglagda ng C A B, ipinangako natin na hindi na tayo papayag na dadanas muli ng karahasan ang ating mga anak.
Nagbabala rin si President Marcos sa mga may planong guluhin ang BARMM elections. Kasabay nito ang pagtitiyak ng Pangulo sa isang tapat, maayos at may kredibilidad na halalan.
Let this also serve as a warning to those who may plan to threaten and derail this upcoming election. Huwag niyo nang isipin yan dahil ang kakalabanin na ninyo ay ang pamahalaan. Instead, channel your energy to help build productive and thriving communities where citizens are offered wide love, livelihood opportunities and, and healthy living spaces.
Nanawagan din si President Marcos sa patuloy na pagkakaisa sa pagpapatupad ng whole of society approach upang iangat ang pamumuhay sa Bangsamoro Region. Binigyang diin niya ang hakbang ng gobyerno sa pagsusulong ng kapayapaan.
As we embark on a new chapter towards reconciliation, which shall be bolstered by the fast-approaching start of the amnesty application by the National Amnesty Commission, I am once again conveying my commitment to the normalization of the Bangsamoro communities, especially to the M I L F and the M N L F members.
Nilagdaan ang C A B sa pagitan ng gobyerno at ng M I L F noong March twenty-seven, twenty fourteen o labimpitong taon matapos ang peace negotiations na nagsimula noong nineteen ninety-seven. Nagpasalamat ang Pangulo sa mga peace partners mula sa M I L F at sa security sector, sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, sa mga L G U, sa mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority at sa iba pa. Nagpaabot din siya ng pasalamat sa aniyay lahat ng peace-loving citizen ng Bangsamoro.
And as President, I will exercise that strong political will for the success of the Bangsamoro region.
Bukod dito, dumalo rin ang Pangulo sa graduation ceremony ng unang batch ng Moro Combatants na matagumpay na nakapagtapos ng Bangsamoro Police Basic Recruit Course sa Camp Pendatun sa munisipalidad ng Parang.
Kaisa ako ng mga kapwa ninyong lingkod bayan na ikinalulugod at ang pagpasok ninyo sa serbisyo publiko.
Higit sa lahat, kasama ko ang sambayanang Pilipino sa tuwa at pasasalamat sa inyong nalalapit na paglingkod sa ating bayan.
Dito ay sinabi ni President Marcos na hanggat tunay at tapat ani ang mga ito sa kanilang tungkulin bilang miyembro ng kapulisan, buong-buo ang suporta ng Pangulo sa kanila.
Magkatuwang tayo sa pagsisikap na mabigyan ng bawat Pilipino ng payapa at masaganang buhay. Naniniwala ako na sa paglago ng Bangsamoro, yayabong din ang buong bansa. Mas madali nating makamit ang ating hinahanap na bagong Pilipinas.
Hindi rin aniya dapat tumigil ang mga ito sa pagpapaunlad sa kanilang mga sarili.
Hindi kailanman natatapos ang pagsulong at pagpapabuti. Kaya kailangan maging masigasig kayo sa pagtuklas ng pangangailangan ng taong bayan. Sa pamamagitan nito, kayo'y magiging tunay na modelo ng ating mga mamamayan.
At ang mga graduating trainees, sabi ng Pangulo, ang tutulong sa pagsusulat ng isang bagong yugto ng Bangsamoro. Samantala, binisita rin ng punong ehekutibo ang headquarters ng sixth Infantry Division sa Camp Brigadier General Gonzalo Siongco sa munisipalidad ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.